I'd like to thank the Committee on Finance for sponsoring this important measure. Sabi po sa President's budget message, let us work together to realize the full potential of our nation. I support the President's budget message. I will be short, Mister President, and uh, I will give way later to the next interpellator. I only have uh, two, three questions. Uh, six point seven trillion for twenty twenty-six national budget, Mister Chair. What assurance or guarantee can you give the public that is watching right now sa kanilang mga tahanan, opisina, that this twenty twenty-six national budget, there are no more pork barrels or budget for kickback, na ito po ay talagang lean, mean, ika nga na budget na hindi na po pagkakitaan tulad na nangyari last year and the previous years, Mister Chair?
Uh, maraming salamat sa napakahalagang tanong, uh, Senator Erwin. Uh, and uh, kasama po ako na, uh, na gustong siguraduhin na itong budget na ipepresent natin at aprobahan later on ay lean, mean at corruption-free, Mister President. And yun, yun po yung naging mga prinsipyo na sinundan ho namin nung doon sa pagbabalangkas at paggagawa ho nitong uh, budget na ito. So unang-una, uh, sinundan ho namin yung matagal ng advice ni Senator Lacson na bawat project ay meron pong station number. So itong uh, budget na ito, pag titignan ho natin, pwede ho natin makita sa website, yung publiko pwede makita sa website, lahat po ng mga D P W H projects may station number. So ibig sabihin, alam nila ho kung saan, alam ho nila gaano kahaba, alam ho nila magkano. Uh, yan po yung una. Uh, pangalawa po, uh, tinanggal na ho natin yung uh, uh, isang uh, para sa akin controversial na pondo na nasa unprogrammed funds. Ito po yung SAGIP na pinagkuhaan po ng flood control projects. Uh, noong twenty twenty-three, about, uh, about thirty billion projects pumunta po sa flood control. Sa twenty twenty-four, about eighty billion pro-, pe-, uh, eighty billion pesos po pumunta sa flood control. Wala na ho yan. No? Hindi na ho yan kasama sa Senate version. No? So hindi na ho na nila pwedeng gamitin itong SAGIP uh, para po sa flood control. Yan po yung pangalawa. At um, pangatlo, uh, yung uh, ibinigay ho, isinumite ng uh, D P W H sa atin na mas mababang C M P D. No? In short, ito po yung cost ng bawat materyales sa construction ay in-apply na ho natin sa budget ng D P W H. Kaya, kaya makikita ho natin yung budget ng D P W H from six hundred twenty billion more or less, napababa ho natin ng almost fifty-three billion. No? So in-apply ho natin yung uh, mas mababang cost na ibinigay ng D P W H pagdating po sa mga materyales. So makikita ho natin na parehong proyekto, mas mababa po yung presyo.
All right, thank you, Mister Chair. Uh, marami po pala mga safety measures. Eh, tanong ko lang po, bakit po mas mataas na seven point four percent ang proposed twenty twenty-six national budget kumpara sa inaprobahang six point three two six trillion para sa taong twenty twenty-five? May we know, Mister Chair, the reason behind the seven point four increase in the budget despite trimming down the budget for flood control?
Uh.
Ika nga, binawasan na natin, kinat na natin dahil nakita po ng Pangulo na doon pinagkakitaan. Mister Chair.
Actually, Mister President, kung titignan ho natin yung uh, new appropriations ng Senate version, mas bumaba pa nga ho uh, kumpara sa isinumite ng executive ho sa atin. Uh, bumaba ho ng almost sixty-eight billion po ang inaprubahan ng Senado dahil tinanggal ho natin yung uh, malaking bahagi ng unprogrammed fund. So in other words, uh, yung new appropriations na inapruba, yung appro- new appropriations sa Senate version, mas mababa po ng sixty-eight billion, Mister President. Ngayon, Mister President, yung mga natipid ho natin, yan naman po ang ibinigay ho natin sa education. No, kaya ho, uh, ang education sector ngayon ay makakakuha ng about four point five percent of G- our G D P. No, ito po ang pinakamataas na allocation sa history po ng ating bansa. Uh, sa classroom po, makakakuha sila ng almost eighty, uh, sorry, sixty-three billion pesos in terms of classrooms. Sa feeding program po na dati na pinapakain natin one hundred twenty days, ngayon two hundred days mapapakain na, natin. At lahat po ng kindergarten at grade one mapapakain na ho natin. So in other words, Mister President, sa madaling salita, itong uh, natipid ho natin, inilagay natin sa mga importanteng uh, proyekto, lalo na ho sa edukasyon.
Panghuli na lamang na katanungan na, uh, Mister Chair, Mister President, eh, mar- malaki ho na ititipid natin na sabi ho ninyo kani-kanina lamang, pero hindi po kaya makaka-apekto naman ito sa performance po ng pamahalaan, tulad po ng execution ng mga flagship programs, tulad po ng mga ayuda, sunod-sunod po ang tama ng bagyo. Eh, I'm sure nagkukumahog po ang Department of Budget and Management sa ang kukuha ng pondo because eh, patapos po ng taon pero kaliwa't kanan pa po yung bagyo. So, that is a problem. Hindi po kaya magkulang naman na uh, ika nga yung budget para sa mga ito? That will be my last question, Mister Chair.
Yes, Mister President, napakagandang tanong yan at uh, bilang dating uh, kalihim ng D S W D, alam ko, alam niyo ho yung uh, mga pangangailangan po ng ating mga kababayan, lalo na yung mga tinamaan po ng sakuna. Uh, kaya ho, nagtaas tayo ng sa calamity.
Uh, doon sa N-Dream? N-Dream? Yeah. Yeah. Kaya ho, Mister President, uh, for the N-Dream Fund, uh, nagtaas ho tayo ng uh, budget uh, from twenty twenty-five na twenty-one billion, naging twenty-eight billion po. Ang uh, Q R F from seven billion, naging sixteen billion. So ito yung mga uh, budget na kakailanganin po natin para rumisponde sa mga kalamidad, Mister President.
Thank you, Mister Chair, Mister President. Thank you, Senator uh, Kiko Pangilinan. Thank you, Senator Marcoleta. Thank you for giving way. Maraming salamat po. I will ask uh, a few more questions in my next round, Mister Chair.
Maraming salamat, Senator Erwin. Thank you po.
Majority Leader.
Thank you, Mister President. Mister President, next to the lineup is Senator